Welcome to YouTube channel dito sa aking Mins Mushrooman, mga kaamag. Isa na naman pong mushroom vlog tutorial ang pag-uusapan natin ngayon para sa mga beginners na nagnanais na magpatubo ng kabute. Ang pag-uusapan natin ngayon ay kung papaano natin mapapatubo ang mushroom fruiting bags. Kaya kung ready ka na mga kaamag, siguraduhin mo na meron kang ballpen at papel dyan para lahat ng ating pag-uusapan ay pwede mong i-note. O di kaya, pwede mong balikan ang napag-usapan natin dito sa video na to, dito sa ating mushroom tutorial. Alright, umpisa na natin mga kaamag. Meron tayo ditong fully ramified na fruiting bags. Ito yung pinapatubuan ng kabute. Para sa kaalaman ng lahat, ito ay napakaraming pinagdaan ng proseso bago maging fully ramified na mushroom fruiting bags. Ito po ay ready to fruit na. Pag inilagay po natin ito sa growing house at na-applyan po natin ng tamang temperatura at tamang humidity, ito po ay magbubunga na, magpipinhead na siya. Pero meron pa rin po tayong dapat na gawin dito sa fruiting bag para natin ito ay mapabunga natin ng maayos. Kung napapansin nyo mga kaamag, meron siyang shield, selyado siya at wala siyang damage, wala siyang butas. Ang size natin dito mga kaamag ay 6 by 12. Ang gamit natin dito na plastic ay polypropylene. Ito po ay heat resistance. Hindi po tayo pwedeng gumamit dito ng basta-basta plastic lamang. Kasi po ito ay dinadaan natin sa steam. Kung tayo po ay gagamit ng basta-basta plastic lang ay pwede po siyang maluto. Kaya ang kailangan natin gamitin dito sa fruiting bag ay heat resistance 6 by 12. Meron po ditong meron pong size na 7 by 14. Meron yan. Yan. Depende po sa gusto niyo size yun. Merong 6 by 14. Ito po ay 6 by 12. Alright.
Kung kayo po ay bibili ng 10 piraso, 5 piraso, pwede. Mapagbubunga natin yon. Pero hindi natin masisigurado kung sila po ay magbubunga lahat. Yung 10 piraso, yung 10 piraso. Pero possible magbunga. Basta po ma-applyan ninyo ng moisture, maalagaan ninyo, ayan. Possible talagang siya ay magbubunga. Pero mas mainam po talaga na itong fruiting bags ay nasa tamang area, kagaya ng growing house. Yan. Siyempre, yung growing house natin ay sigurado na yun ay laging basa at maalagaan po natin. Pero kung ito po ay yung sa 10 piraso na binili ninyo o 5 piraso na aalagaan nyo lang sa loob ng bahay, hindi po natin mapaghahanapan ng katulad ng alaga natin na nasa loob ng growing house. Ikumpara mo sa loob ng bahay. Pagka tayo bumili ng 5, 10 piraso, gagamit lang tayo ng pandilig. Ayan, ganito lang. Ito lang. A-apply natin siya ng moisture. Siyempre, anim na beses yun pagka tag-init. At pagka naman malamig ang panahon, mataas ang humidity, pwedeng 2 beses lang, isang beses. Basta depende yan sa panahon. Ayan. 10 piraso, 5 piraso, nilagay natin sa divider. Sinalasan natin. Tatanggalan natin ito ng seal. Ayan. Para po siya magbunga. Ayan. At gagamit tayo ng tiyane. Tiyane. Ayan. Kukunin natin yung bulak na nasa loob. Ayan. Meron po siyang bulak sa loob. Ito po ay tinakip natin para ito po ay bilang isang protection niya sa loob para hindi po siya, nung tinaniman namin, para hindi po siya dapuan o pasukan ng anumang bakterya. Ayan. Alright, tinanggal natin. At meron po tayo ditong binhi na inilagay sa ibabaw. Ayan. Tatanggalin po natin yon. Kikinisin po natin ng bahagya yung ibabaw. Ayan. Huwag po natin masyadong lalaliman. Ayan.
Ayan. Manipis lang mga kaamag. Para sa mga beginner, ayan, ito na yung mga katanungan ninyo na bumili lamang ng 7 piraso, 10 piraso, ganyan. Naaalagaan na natin sa loob ng ating pamamahay bilang isang trial muna bago nila pasukin ang talagang pag-aalaga ng mushroom. Alright yon. Okay, yun, nalinis na natin. Kukunin natin yan. Ayan. Ayun, nakuha na natin yung ating binhi na inilagay. Nakita nyo? Malinis. Malinis na siya. At ngayon, after nyan, saka natin siya ngayon wibisikan ng moisture. Yon. Wag pong tutok na tutok. Hindi po pwedeng ganon. Ganyan lang po, may distansya. Ayan, mga isang dangkal. Wisik. Yon, ganyan lang po mga kaamag ang gagawin natin. Hindi po natin kailangan lunurin yan sa tubig. At ngayon, meron din po nagtatanong, sa nguso lang po ba nagbubunga ang fruiting bag? Hindi po. Kahit saan po dyan, pwede siyang magbunga. Dito sa katawan, buong katawan niya, buong katawan, ayan. Sa puwitan, pwede rin. Kaya pwede po tayo dito na magbutas mga kaamag. Butas. O, kahit ilan ang gusto nyo, butas. Ayan. After na naman butasan nyo, <clears throat> yan na po. Diyan nyo na po aalagaan yan. Lagyan nyo ngayon ng moisture. Ayan. Anong oras ang pagbibigay natin ng moisture? Pwede nyo bigyan ng oras yan. Pwedeng halimbawa po mag-ano kayo ng every 2 hours. Moisture. 1, 2, 3, 4, 5. Every 2 hours. Ayun. Yun po ay yung sa ano lang ay sa mga 10 piraso, 20 or 7 piraso na inaalagaan nyo sa loob ng pamamahay para lamang po mapagbunga ninyo. Consistent po na ganon, alagaan nyo lang. Pero pagka hindi nyo po napansin na nasa loob na po ng bahay ang inyong nabili na mushroom fruiting bag, hindi ninyo siya naalagaan, hindi nyo siya nabigyan ng moisture, hindi nyo nabigay yung tamang oras na pagdidilig, yung tamang pagpapainom sa fruiting bag, magtatagal po. Magtatagal ang kanyang bunga. Yon.
Yun po ang tamang pagpapabunga ng mushroom fruiting bags. 6 na beses po itong binibigyan ng moisture pagka po summer. Kayo na po bahala na maghimay-himay ng oras. Kung every 2 hours kayo or dilig kayo ng alas 7, ulit kayo ng alas 9, ulit kayo ng alas 10, alauna. Ayan. Yun po ang tamang pag-aalaga. At ganun din po sa loob ng growing house. Kapag nasa loob na po ng growing house yung ating mushroom fruiting bag at na-open na natin, doon na po tayo magbabantay ng humidity at ng temperatura. Kinakailangan po pag sa loob ng growing house ay kailangan laging basa ang buong paligid, flooring, ayan. At kinakailangan pagpasok ninyo ng growing house nyo ay kayo po ay presko. Ayan. Ito po ay fully ramified na mushroom fruiting bags. Alright. Kahit saan dyan, mga kaamag, pwede kayong magbutas. Butas sa puwet, pwede yan. Butas. Ayan. After nyan, saka nyo siya bibigyan ng moisture. Ayan. Paikot. Ayan. Palamigin nyo siya. Okay. Oh. Ayan. Ganyan ang wastong pagbibigay ng moisture sa mushroom fruiting bag, mga kaamag. Sa mga beginner, kailangan mo ang video na to. Ayan, ganyan lang. Ayan. Huwag kayong maiinip, mga kaamag. Dahil pag ito eh binutasan nyo, bilang lang kayo ng 1 hanggang 2 weeks. Obserbahan nyo siya. Sigurado magkakaroon niya ng pinhead. Basta bigay nyo lang yung tamang moisture, yung tamang oras para sa kanya. Sigurado, magbibigay siya ng white oyster mushroom. Take note, ito po ay 900 grams. Itong isang mushroom fruiting bags. Ito po ay mag-e-expired. Ang buhay po nito ay tumatagal ng 6 months.
Tuloy-tuloy ang kanyang ibinibigay na white oyster mushroom. Pwede po siyang sa loob ng 6 months ay pwede po siyang magbigay ng bunga na 700 to 800 grams. Depende yan sa inyong pag-aalaga. Yan. Question. Pagka raw po meron ng bunga, paano raw po harvestin yun? Madali lang po yun, mga kaamag. Hawakan nyo yung flower sa nguso dito o sa saan man dyan. Hawakan nyo, hilahin nyo lang. Hilahin. Okay na yun. Malambot lang po yan. After ma-harvest ng flower, mas maganda po kung linisin nyo yung pinanggalingan ng flower na yon. Ayan. Linisin nyo kagad. Then, after 1 week or 2 weeks uli, magpipinhead uli yan. At saka nyo sa uli, didiligan. Ganun uli, continuous pa rin uli. Continuous, continuous yung ating pag-aalaga dito. Hindi pwede yung nagdilig ka. Ay, diniligan ko na isang beses. Sa loob ng isang araw, isang beses mo lang siya napainom. Huwag kayong umasa na gaganda ang pinhead na ibibigay sa inyo nun. Pwede magbunga, pero pangit ang ilalabas niya ang bunga. Kasi nga, kulang siya sa tubig, kulang sa moisture. Kaya kung gusto nyo ng quality na flower ng mushroom, ibigay nyo sa kanya yung wastong pag-aalaga, yung wastong oras. Ibigay nyo sa kanya, mga kaamag. Alright, malinaw? Ayan. Para sa mga beginner, sa mga nagnanais na magpatubo ng kabute, lagi nyo pong subaybayan ang aking YouTube channel dito sa aking video tutorial at dito sa aking itinuturo para sa inyo. Ito po ay napakarami nyo pong matututunan at marami po kayong idea na pwedeng matutunan at makuhanan dito sa ating ginagawa na mushroom vlog. Alright? Sana marami kayong natutunan dito sa aking video tutorial for today's video na kung papaano magpatubo ng white oyster mushroom dito sa mushroom fruiting bag.
Alright, kung hindi ka pa subscriber ng aking YouTube channel, huwag mong kalimutan subscribe. Then like and share ang aking video, Means Mushroom Man. Para sa ganon, lagi kang ma-update sa mga bagong video na aking i-upload dito sa aking mushroom tutorial.